Korte magkakaroon na ng Filipino Sign Language Interpreters. Ayon yan kay Idol Ren Alejo. Your report, go na!
Magandang umaga, mga idol. Magsisimula na ngayong December 15, 2025 ang bagong patakaran ng Supreme Court na maaari nang humiling na accredited Filipino Sign Language Interpreter ang mga taong bingi o hearing impaired sa lahat ng kaso at paglilitis sa mga korte sa buong bansa. Ayon sa SC, taon-taon nilang ilalabas ang opisyal na listahan ng mga accredited FSL interpreters at ipapamahagi ito sa lahat ng hukuman. Ang mga interpreter ay bibigyan ng Certificate of Accreditation na 3 taon ang bisa. Para ma-renew ito, kailangan nila makumpleto ang 24 na oras na continuing education tuwing 3 taon. Layunin ng bagong panuntunan na mas mapadali at mapantayan ang pag-access sa hustisya ng mga Pilipinong may kapansanan sa pandinig. Kasama mo sa ifmLucena, ako si Idol Ren Alejo, Tatak RMN.
Maraming maraming salamat, Idol Ren Alejo, sa iyong naging report.